Nagbigay ng paliwanag ang Revival King na si Jojo Mendrez ukol sa insidenteng naganap sa thirty-eighth P M P C Star Awards for Television noong nakaraang linggo, kung saan pinalitan ni Rainier Castillo si Mark Herras bilang escort ni Jojo. Sa isang pahayag na inilabas ng Star Music artist at ng kanyang mga manager, inilahad ni Jojo ang mga isyong naganap sa pagitan nila ni Mark, pati na rin ang biglaang pag-alis ng actor-dancer sa event na naganap sa Dolphy Theater. Ayon kay Jojo, labis siyang nasaktan at na-offend nang umalis si Mark nang hindi nagpapaalam sa gitna ng kanilang presentation sa Star Awards. Nakasaad na nang magpunta si Mark sa C R, hindi na ito bumalik at nagbigay na lamang ng dahilan na may emergency na kailangan niyang asikasuhin. Agad na nakipag-ugnayan ng team ni Jojo sa mga organizer ng event upang baguhin ang schedule ng mga awards presentation. Nang hindi na makabalik si Mark, tinawagan nila si Rainier Castillo upang mag-take over sa bahagi ni Mark, at sa kabutihang palad, nandyan lamang si Rainier sa lugar kaya pumayag itong magtulungan kahit nabiglaan ang paanyaya. Sa pananaw ni Jojo, masakit para sa kanya ang ginawa ni Mark, lalo na't sa kabila ng lahat ng tulong at suporta na ibinigay niya sa aktor, iniwan siya nito sa ere. Hindi raw siya sinabihan ni Mark bago umalis, kaya't nadagdagan ang sakit na nararamdaman niya. Sa isang press conference na ipinatawag ng Aqueous Entertainment, ang talent management ni Jojo, inamin ni Jojo na lahat ng collaboration nila ni Mark, kabilang na ang duet nila sa kantang Somewhere in My Past, ay may talent fee na ibinayad kay Mark. Kasama na rin dito ang honorarium na ibinibigay kay Mark kapag may special appearances ito sa mga live shows ni Jojo. Ayon pa kay Jojo, hindi siya pinabayaan ni Mark sa aspetong pinansyal at sa iba pang mga pangangailangan nila sa kanilang trabaho. Ibinunyag din ng talent management ni Jojo na may utang pa si Mark na umaabot ng halos one million, na ginamit daw sa pagpapagawa ng bahay nila ni Nicole Donesa. Gayunpaman, nilinaw ni Jojo na hindi pera ang isyu sa kanilang hindi pagkakaunawaan, at hindi nila balak maghain ng kaso laban kay Mark. Paliwanag ni Jojo, wala siyang hinahanap na kapalit sa lahat ng tulong na ibinigay niya kay Mark. Subalit, matapos ang mga insidente, siya na mismo ang nagdesisyon na tapusin na ang kanilang professional relationship at mag-move on mula sa kanilang partnership sa Marjo. Ipinagdiinan din niya na hindi siya magpapadala sa anumang uri ng pagbabanta, tulad ng umano'y banta ni Mark na susunugin ang kanyang bahay kung aalis siya sa team ng Revival King. Ayon sa mga miyembro ng team ni Jojo, hindi nila matutukoy kung seryoso si Mark sa kanyang banta, ngunit itinuturing pa rin nila itong isang malalang issue, lalo pat sinabi ni Mark na minsan ay nakakaranas siya ng depresyon at anxiety. Sa kabila ng lahat ng mga isyong iyon, nilinaw ni Jojo na hindi siya natatakot sakaling magdemanda si Mark, at sa halip ay siya pa ang dapat magsampa ng kaso dahil sa lahat ng nangyari.